Ang dami pa rin yan sa Commonwealth Avenue na punong-puno. May mga nakakatayo pa rin sa mga bus.
Oo nga po.
Kulang pa rin ba?
Oo.
Kulang pa rin. Kala ko meron na kayong ginawang hakbang dyan.
Opo, nagdagdag na po tayo, no? May mga araw po na hindi namin din maintindihan kung bakit dagsaan, no? Hindi naman po araw-araw
Mm.
Mm.
at meron naman certain days na nagugulat din kami. Medyo talagang kulang na naman yung nakikita namin nga PUVs. Pero sa record namin, nagdagdag na nga tayo ng halos 300 na
Mm.
Mm.
Oo.
buses kasama pa may mga PUJs pa, PUVs. Ang naisip lang namin ngayong rason, no, sa pagmomonitor po namin, Kuya Tunying, is bagay yung mga araw na yun, baka naman yung mga naibigyan namin ng special permit ay hindi naman bumiyahe. Yun ang
Ayun.
Ayun na nga.
iniisip namin o nadala ng hakaba ng traffic.
Mm.
Na traffic, pwede rin, oo.
Pwede rin ho. So we have to continue to monitor it po para lang po talaga naman ay hindi nakakahiya sa ating mga commuters.
Mm.